And good morning, guys. So magluto tayo. Ang sarap mga aking lulutuin. Ayan, magkakaldereta tayo. Good morning, good morning. Happy Monday sa ating lahat. Ayan. Kaldereta natin to, guys. Baon ng estudyante natin sa school. Ayan, sarap, guys. Oh, wow, sarap. Sarap ng kaldereta. Oh, di ba? Sarap. So, ang sarap ng ating kaldereta. Ayan, kaldereta na laman. Diba, guys, sarap, oh. Oh, sarap ang ating kaldereta na niluluto. Sarap. Di ba, guys, sarap ang ating kaldereta ngayon na lulutuin. Wow, sarap. Lulutuin ng kaldereta, di ba, guys? Sarap. Oh, sarap ng ating kaldereta. Sarap. Ayan, good morning sa ating lahat. Magandang tanghali. Yan. Luto tayo ng kaldereta, baunin natin sa school. Ayan. Pagkain ng ating estudyante. Ayan. Sarap. Pagkain na rin natin. <laughs> Di ba? Di ba, guys? Sarap. Pero ang sarap. Sarap ng kaldereta. Kaldereta ngayong Lunes, pananghalian. Sarap. Kain tayo. Yan yung ating lulutuin ngayon, Lunes. Happy Monday sa ating lahat. Kaldereta ang ating lulutuin yan. Ibabaon natin sa school. Yan. Di ba, guys? Yan yung baon ng mga bata. Pati na rin sa atin. Pagkain natin yan. Di ba? <laughs> Yan. Oh, yan na. Ang sarap na, guys. Oh, wow. Sarap ng ating kaldereta. Oh, sarap. Ating nilulutong kaldereta, <laughs> di ba, guys? So, tatingon ko na akon, guys. Ilocano nga luto, yan. Ilocano foods. Ilocano nga luto. Nagimas, guys. Naimas ti paglutlutok gamin. Amoy miten. Basta no Ilocano tagluto kit kasama ti pagmamahal. Ti paglutluto mi iso nga naimas. Di ba, guys? Sarap. Kain na. Oh, yan. Malapit nang maluto, guys. Ayan, saglit na lang yan, oh. Wow, sarap ang ating luluto, nilutong kaldereta. Sarap, guys. Oh, wow, sarap. Kain na tayo. Mag-ulam tayo ng kaldereta, pananghalian. Yun, sarap, guys. Oh, wow. Oh, yan. Naluto na yung ating kaldereta. Yan. Pupunta na tayo sa school magbaon, guys. Oh, sarap ng ating kaldereta. Oh. Yan. Luto ti Ilocano. So nga naimas manen. Yan.
Yan. Alis na tayo. Magbabaon tayo sa school. Punta tayo sa school, guys. Yan. Okay guys, hanggang sa muli. Tapos na akong magluto. Punta na ako ng school, magbabaon ng bata. Pagbalik, kain yan. Sige guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo.